Ang prosesyon laban sa sunog at mga sakuna kung saan iginagala ang imahe ng Santo Niño sa mga lansangan ng Pandacan ay isang taunang tradisyon bilang pasalamat sa mahal na poon sa kanyang paglingap sa ating bayan laban sa mga sakuna. Kapag tumigil ang prosesyon sa kalye ng Librada Avelino, ang dating Labores Extension, binibigkas ng isang batang babae ang tula at pagkatapos tumutuloy ang prosesyon sa Simbahang Katolika sa Kalye Jesus. Sadyang malalim at laganap ang debosyon nating mga Pilipino sa Santo Niño, lalo na ng mga taga-Pandacan. Sa debosyong ito, inaanyayahan tayong alamin ang kanyang mga himala at ang hiwaga ng pagkabata. Ang mga piling titik mula sa goso ng Santo Niño ng Pandacan ay nagpapahiwatig ng pananalig.
Sa'yo, Poong Santo Niño, dampa man o palasyo, sa sunog ay naabo. Kabuhay ay naglalaho nang nagdurusang mga tao. Sa sandaling magsimula ang ningas na bahagya, mahirap nang masawata, nag-aalab niyang diwa. Kakilakilabot masdan, tao'y nagtataka.
Takbuhan, walang malang paroonan upang apoy ay layuan. Lubhang makapangyarihan, sunog na gumagapang, pilit na pinagsisikapang mapigil at mapatay. Ngunit dito sa Pandacan, mga tao'y nananangan sa lalong makapangyarihan kaysa apoy na tampalasan. Meron tayong Santo Niño na laging sumasaklolo sa tumatawag na deboto at mapaawang totoo. Mga sakuna sa bayan, sunog at madla pang bagay. Kapag siya ang humadlang, natitimawa ang tanan. Taimtim ang panalangin sa poong kaibig-ibig. Hinaharap ang panganib ng walang sikdo sa dibdib. Panata nitong bayan, ginaganap ng taunan. Igala sa mga daan itong larawan mong tunay. Madaanan mo lamang, takot ay napaparam. Pag-asa'y nabubuhay, tuwa ay walang katapusan. Kaya't Jesus, poong mahal, muli mong pakinggan, hiling ng iyong bayan, kami iyong saklolohan. Iligtas sa mga sunog at madlang kapansanan. Isip ng mga punong bayan, lagi mong patnubayan. Muling nagpapasalamat sa santaon mong paglingap na iniukol mo sa lahat ng sa'yo'y nagsitawag. Puno ng pagmamahal, puso nami iniaalay upang ika'y paglingkuran habang kami nabubuhay. Pagpuri namin sa'yo, pakinggan mo ang tanto. Hiyaw ng aming puso, mabuhay ka, Santo Niño! Mabuhay! Mabuhay! Mabuhay!
Sa ngalan mong sadyang kami, si Jesus kami nanalig, ang mga sakuna sa bayan, sunog at madla pang bagay, gayon din sa sawing pakay ng mga pusong sukaban. Kapag, kapag ikaw ang humadlang, natitimawa ang tanan. Jesus kami kaawaan, sa ngalan mo'y pakundangan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.